Hello mga Ka-Familia, nandito ako ngayon sa jacket section ng Thrifters Haven. May nahanap kasi akong specific na kulay ng jacket at windbreakers, kaya habang tumitingin-tingin ako, ikukwento ko na rin sa inyo kung anong klaseng mga damit meron dito. Bibigyan ko kayo ng konting glimpse para makita nyo rin ang mga tsura ng mga damit dito. And by the way, kung magdadala kayo ng sasakyan, no worries. May parking dito sa harap at meron din sa bandang likod. Kaya goods na goods talaga kung magdadala kayo ng sasakyan. Paglapag pa lang ng paa mo dito sa Thrifters Haven, mapapansin nyo agad sa bandang harapan ang dami ng stuffed toys. Ang cute, ang lambot, at sobrang abot kaya. Kung collectors ka, may bata kang kasama, pangregalo sa inaanak, o gusto mo lang ng pang-display sa kwarto, swak na swak to sa'yo. Murang halaga lang. At ngayon, pagpasok na pagpasok mo sa loob, ayun na agad ang coat section. Ang dami nilang klase. May blazers, formal jackets. Perfect na perfect sa mga nag-office look, a-attend ng kasal, debut, o kahit semi-formal na events. Maganda yung quality at presyo, ukay-ukay lang. So, sulit talaga. Sa tabi lang ng coat section, makikita mo na rin ang collection ng mga bags. May pangbabae, may panglalaki, may pang casual, pang work, at meron ding pang travel. Kung bag lover ka, siguradong maaaliw ka dito. Hindi ko man natanong yung exact price ng bawat item, pero don't worry kasi may tarpaulin sila na naka-display at ipapakita ko rin dito kung saan makikita yung price range. At least may idea ka na kung anong budget ang i-ready mo habang naghahunting ka ng mga good finds. Ayan yung mga coat na pwede nyong isuot at talagang kailangan matyaga ka lang maghahanap kasi dahil sobrang dami dito, kulang ang isang buong araw nyo. So ayan, nakikita nyo naman napakadami niya. At ito yung mga bag section. So ayan, hindi ko na inisa-isa kasi ang dami at wala rin naman akong bibiling bag. So dun sa bandang yun, yun yung mga sapatos. So dito sa kabilang pinto, Makikita nyo dito yung mga sapatos, iba't ibang klaseng sapatos. So, kung makikita nyo, kailangan matyaga ka lang talagang mamili ng babagay sa'yo at yung matitipuhan mo talaga. Hindi ko na rin inisa-isa yung mga presyo na ako bibili. Pwede niya maitanong.
Approachable naman lahat ng mga staff dito sa Thrifters Haven. So, pwedeng-pwede nyong itanong kung ano yung mga price nito. So yan, may mga running shoes, may mga boots, may mga heels na pang formal, and dito may mga bags din.
Check nyo rin tong colorful na scarf o shawl panglamig at pang OOTD na rin.
Dito sa part na to, nandito naman yung mga gowns para sa teens at adults, pang events, parties, o kahit prom.
At para naman sa mga kalalakihang naghahanap ng formal na attire, nandito rin ang iba't ibang klaseng long sleeves na polo, sakto para sa work, events, o special occasions. Andito pa ang iba't ibang klaseng long sleeves, cardigans, sweatshirts at marami pang iba. Halo-halo talaga sa section na to at kung titingnan nyo, ang mga presyo ay sobrang mura at sulit. Maliban sa mga coat sa unahan, marami pa rin dito sa kabilang bahagi. At kung titingnan nyo, sa bandang itaas ng mga hanger, may mga nakasabit ding gowns na pang teens at adults. At dun sa second floor, meron din dun mga naka-sale na 20% off at marami pang iba. Mamaya ating pupuntahan at sisilipin ang mga nandoon sa second floor. Tara, lipat naman tayo ngayon sa t-shirt section. Dito makikita nyo ang iba't ibang klaseng t-shirt, may kilalang brands, may plain, may graphic designs, at syempre, iba-iba rin ang kulay at styles. Ang dami mong pwedeng pagpilian at kaya kung marunong kang maghanap at may tiyaga ka, for sure makakachamba ka ng magaganda at sulit na damit. Iisa-isahin natin para maipakita ko sa inyo ang iba't ibang disenyo, kulay at style ng mga t-shirts na makikita dito. Para kahit hindi kayo makapunta, may idea na rin kayo kung ano ang mga pwedeng makita at mabili.
Ayan, andito na tayo sa jacket section. Sobrang daming choices dito. Kaya naman kung jacket ang hanap mo, sigurado hindi ka maubusan ng pagpipilian. Meron silang mga windbreakers na magaan at swak sa maulan o mahangin na panahon, mga hoodies na perfect sa mga panlamig at pang chill outfit. Varsity jacket para sa sporty look at denim jacket na classic at bagay sa kahit anong style. Meron din dito mga leather jackets kung gusto mo yung mga action style na look. And meron din mga bomber jacket, trench style, at casual zip-up jackets. May iba't ibang kulay, design ang meron dito. Kaya kung matyaga ka lang na maghalongkat, baka makahanap ka ng branded o unique piece na swak sa budget mo. So, tara, let's go! Meron din ditong mga puffer jacket kaya kung balak mong magpunta sa ibang bansa o sa lugar na malamig ang panahon, baka makakita ka rito ng swak sa panlaban sa lamig. Sa parteng ito naman, makikita natin ang mga sleeveless na puffer jackets. Swak to sa mga gusto ng mas preskong galaw pero may konting init pa rin o laban sa lamig.
And so, natapos na ako sa jacket section. Wala akong nahanap na hinahanap kong kulay at windbreaker, pero may nabili naman akong jacket na gusto ko. Kulay green siya and maganda naman siya. So, yun, maghanap ka lang talaga ng tiyagaan mo lang talagang paghahanap and may makikita ka na maganda. So, ayun, andito ako ngayon sa pants section. May gusto rin akong bilhin at hinahanap din akong style ng pants. So, ayun, nandito ako. And ayun, ang sobrang daming pants dito. Halo-halo na to for boys and for girls. So, ayun. Ang mga price nito, sobrang mura lang ng price ng pants dito. So, ito, papakita ko sa inyo.
Ayan, di ba? Napakamura lang ng mga pants dito. Sa halagang 99 pesos lang ay makakabili ka na. Pero depende kung ilang percent ang sale nila ngayon. Ngayon, nasa 99 pesos lang ang pants. Sa bandang itaas naman ng mga nakahanger ay sari-saring mga gowns and dress pa din pang teens and adults. At ito, ipapakita ko sa inyo ang mga itsura ng pantalon dito isa-isa para magkaroon kayo ng idea sa mga pwede ninyong mabili na pantalon dito sa murang halaga. Pag nagtungo ka naman sa lokasyon kung saan nandoon ang kahera or cashier, ay ito naman ang iyong makikita. Mga kung ano-anong gamit na binibenta, meron ditong keyboard, cellphone holder, at meron ding mga laruan na pang-display. Meron dito mga alahas, necklace, earrings, bracelets, at kung ano-ano pa. At bago ka makaakyat sa second floor or third floor, kailangan mo nang magbayad sa cashier. Kasi magkakaiba daw ang presyo dun sa taas at dun sa third floor at dito sa first floor. So ayan, nagbabayad kami dito ng aming mga pinamili.
At ngayon ay paakyat na tayo ng second floor ng Thrifters Haven. At ito ang bubungad sa inyong mga damit. Mga t-shirts, sando, stuffed toys at doon sa bandang gilid ay may mga coats at jackets din. Aking ipapakita ng mabilisan ang mga coats na andito. Maraming magaganda at kailangan mo lang mamili ng nababagay sa gusto mo at sa occasion na iyong pupuntahan. Meron din silang mga leather jacket dito, kung ang hanap mo naman ay medyo rugged o stylish na porma, may mapipili ka rin dito. At syempre, kung napagod ka na sa kakahanap, may libreng water dispenser dito, kasama na rin ang plastic cups, kaya pwedeng magpahinga at mag-hydrate kahit saglit. Sa kabilang banda, may isang kwarto pa sila na may mga damit din na super budget-friendly. Tara, pasukin natin at silipin ang laman. Dito sa parteng to, makikita natin ang mga sando at shirts. Sa tabi naman nito, andito ang mga sapatos at iba pang pangilalim tulad ng slippers at sandals. Sa bandang likuran naman, makikita nyo ang mga pantalon, iba't ibang klase, mula sa denim, slacks, hanggang jogger pants. May panglalaki, pambabae, at may mga unisex din. At ang nakakatuwa, may mga nagsisimula sa halagang 99 lang. Kung matyaga ka lang maghalungkat, baka makakita ka pa ng branded o high quality na pantalon na sobrang sulit.
Katabi nito, andito rin ang mga kurtina at kumot, perfect kung naghahanap ka ng dagdag gamit sa bahay. Sa likod ng kwarto, makikita nyo ang iba't ibang gamit na pwedeng mapakinabangan sa bahay o pang-personal na gamit. Kung mahilig ka sa gadgets o naghahanap ng mga practical na tools, magandang silipin itong section na to, baka may matyempuhan kang sulit na deal. Meron ditong tripod, monopod, blower, remote, mini fan, at kung minsan may makikita ka pang selfie stick o charger. Dito naman sa kabilang banda makikita nyo ang mga small appliances, may rice cooker, oven toaster, butane stove, steamer, air fryer, at marami pang iba. Dito naman sa next area, makikita natin ang iba't ibang klase ng tsinelas, may pambahay, panglakad, at unisex styles. Iba't ibang design at kulay, kaya siguradong may mapipili ka. Kapag bumalik tayo doon sa hagdang inakyatan papunta sa second floor, konting lakad lang pakaliwa at makikita na natin ang section ng halo-halong damit. Merong long sleeves, skirts, jackets, pants, at kung ano-ano pa. At gaya ng nabanggit ko kanina, dito sa second floor makikita ang mga bagong dating na items. Maganda pa dito, naka-less 20% off ang mga damit ngayon, kaya kung gusto mo ng fresh finds, dito ka na tumingin. Tayo naman ngayon ay tumungo sa ikatlong palapag ng Thrifters Haven. Gaya ng nabanggit ko, dito makikita ang mga lumang stocks nila ng damit. At kung tipid ang hanap mo, ito na ang pinakaswak na lugar dahil ito ang may pinakamurang items sa lahat ng palapag. Dito naman sa parteng ito, makikita natin ang mga trench coat na naka-less 50% off, kaya kung naghahanap ka ng stylish at makakapal na coat, perfect na perfecto lalo na't nakasale pa. Meron din ditong mga sapatos. At ang mga dress, 50 pesos lang. Ito nga pala ang presyo ng mga sapatos dito. Ganito naman ang makikita mo pag ikaw ay nasa ikatlong palapag nitong Thrifters Haven. Makikita mo mula dito ang dami ng mga damit dito. Tiyak na kukulangin talaga ang isang buong araw mo dito. At magdala kayo ng mini fan o pamaypay nyo. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, paki-like and subscribe naman at kalabitin ang bell para ma-notify kayo sa mga susunod na video.